Mura lang yung beans nila guys. six dollar. Maraming asparagus ngayon. Lalaki ng ampalaya nila, oh. Grabe. Lalaki ng ampalaya dito guys. Yeah. Grabe. Saka ang haba ng mga sitaw. Ano kaya gulay ito? Meron na silang mga balot, oh. Six dollar? Ang laki nito. Litos guys. Ito yung choy sum ng mga Chinese. Choy sum. Paborito ng mga Chinese guys. Choy sum. Grabe ang init dito guys. Sobrang mainit. Pawis na pawis, sir. Pawis ka na dito. Puti ng talong. <laughs> May talong din na white dito. <laughs> Ayan na. Very marrow guys. Pang sabaw. eight dollar. fifteen for two. Haba ng patola. Oh. Bili tayo nito guys. Cabbage. Huwag kang maligid. <laughs> Maligid. Maganda yung choy sum nila. <laughs> Kate. Thanks. Thank you. Nine dollar. Nine dollar talaga.
Um, guys. Fishball. Ganda ng fishball nila. Bili pala ako ng luya. Wala, ang daming labong. Daming kalabasa dito. Na meron silang ano. Eight dollar. Mura lang yung sibuyas dito, guys. Hindi maganda yung luya nila, oh. Pangit. Ano ba yan? Mayroon silang palya. Kala ko sa Pilipinas lang mayroon itong palya, guys. Yan, oh. May palya sila. Masarap yun. Ang dami nila suli ng gabi, guys. Ayan, oh. Lalaki ng bawang dito. Tsaka carrots. Bibili tayo ng bawang, ng luya. Laki ng luya dito, guys. Sa Pilipinas yung luya sobrang liit, no? Parang yung luya parang nilaspag. <laughs> Joke. <laughs> Nilaspag ng pagkakataon. <laughs> Sobrang init. Diyos ko, day. Masusunog na tayo sa init. Parang sarap, ano, uminom ng sobrang lamig. <laughs> Lumipat na tayo dito sa kabilang market, guys. Sobrang init doon sa labas. Ang ganda dito kasi aircon. <laughs> Aircon. Pangsabaw. Atay!
Daming mga isda dito no. Hanggang sa dulo na walang hanggan.
啊，唔該姐姐。
ten dollar lang. <laughs> ten dollar lang yung isda nila, oh. ten dollar lang yan. Mura yung mga isda dito. ten dollar lang din yung tulingan. Alam, may bangus sila. fifteen dollar.
什么什么呢？
Bili ako ng bangus, guys.
啊，廿五蚊三份哈，廿五，十五蚊兩份，一份哈，十五蚊兩份。哎，十五蚊兩份，
Kay Chen ko te. Sap.
廿蚊廿蚊，哎，十五蚊得個十五蚊。
Sap, mm.
好啦，錢
fifteen dollar. Oh, fifteen. <laughs>
嚟快啲。
Wait. Ang mura ng bangus, guys. twenty dollar lang. Mayroong fifteen, twenty dollar. Ang laki, oh. Yung isa fifteen dollar pero medyo fresh itong twenty dollar. Kaya sa twenty dollar ako bumili. Pero pag sa kabila yan, nasa forty-five dollar na yan. Sobrang laki kasi, oh. Sobrang laki ng bangus. Yan, oh. Guys! Pag nasa kabila, nasa forty-five to fifty dollar. Ito, dito twenty lang. Ngayon lang sila nagtinda ng bangus. First time kong nakita dito.
椰山黃花，什麼份來個？
Ito naman parang ano, naggurok. Bibili tayo ng fish wa.
一百蚊啦，六十八啦，靚女六十八蚊攞晒海蝦六十八。
Wow!
哇，六十八蚊全部啊，全部靚女六十八蚊攞晒海。
五十八五十。
Mura lang. sixty-eight dollar.
四十蚊條，三十八，四十蚊條，四十五蚊條，六十蚊條。條咩魚？
Alang, mahal, sixty-five.
多寶魚啊，六十蚊條，六十五蚊條啊。我就翻食啊，六十蚊條啊，六十蚊條，六十蚊條。
Ayaw kasi nila kumain yan, no? Arte. Arte nila.
六十八，六十八，六十八，六十八，我一百蚊。
Likot. <laughs> Thank you so much for watching, guys. Mag-end na po ako. Bye!
一百攞晒啊！一百蚊啦。